Hello guys, ngayong araw nag-aya ang amo ko na kumain kami dito sa Riyadh Gallery kasi wala akong luto for today. Ayan, palapit na kami. Ang taas ng sikat ng araw. Hapon na pero mainit pa din. First time ko lang makapunta dito sa Riyadh Gallery. So yun na guys, palapit kami ng palapit sa Riyadh Mall Gallery. For the first time, kasama si Amo. Ayan, nandito na kami sa loob. Oh, wow. Maganda pala dito. Lahat pala ay nandito. Tapos may, may mga poles-poles pa sila dito. May mga palaruan. Dito pala maraming kainan sa taas. Sa pinaka third floor. Ayan. Ayan, nag-order na kami. So, natatapos ng order, ikot-ikot muna kami ulit. Waiting. Waiting na tawagan. Ayan na guys, tingnan nyo. Ang ganda, diba? Ayan. May pa-waterfall sila. Ayan pa. Diba? Ang ganda pala dito. Ayan, pack. May pa, ano pa sila. Promo car. Ayan, ito maganda din yung ano nila dito sa bandang kabila. Ayan, diba? Ganda. Oh. Maganda yung pagka, ano, actual talaga. May mga kainan sa mga gilid-gilid.